Pindutin, gitna din. O, sige. Sige, videoan ko. Ang ganda ng ano. Okay. Sige. Video na yan. Sige.
Tingali niya imong video-video kadang imong gitamakan wala ka magtanaw ha.
Ang bawo no?
Alam kasi nila wala tayong baon eh.
Ah, tulong yan. Tulong, tulong. Ana. Yan. Ano ka ba ng ano? Ah, kantag kahoy. Sige. Tara.
Kaya mo ni pambot?
Ha?
Kaya na pambot. Ni araman ang kusog nini. Ilang magyud dagkong baon kay magputi man ang laod.
Mana? Yan. Selfie. Ayan. Okay, sige, okay. Tama, laglag na. Ha?
Dito na kayo. Tingnan ko puro ano, puro cover.
Ha?
Puro cover.
Oo nga. Tapos,
Siguro
pang naka-video tayo dito ah. Viral tayo nito.
YouTube.
Sa naka-YouTube na tayo. Kaya,
Dapat nagsasalita ka.
oo nga. Oh. Welcome to Boho Beach. Walang bayad dito. Punta na kayo taga Manila. <laughs> Libre na to. <laughs> Ah, mga gwapo pa, mga artista pa. Ay, nako, libre. Pamasahe lang inyo.
Oh, anong masasabi mo sa lugar namin?
Ang masasabi ko, napakaganda talaga dito sa pinuntahan natin. Walang bayad. Ewan ko lang sa ibang lugar.
Nandito tayo ngayon sa Boho Beach, Tabango Leyte. Isang turista ngayon na galing ng Manila. Andito sila ngayon para mag-ikot-ikot upang makita nila ang lugar kung gaano kaganda. So tanungin natin si Mr. Pablo Nacional alang sa kanyang komento o anong masasabi niya dito sa lugar na pinuntahan niya. Oh, Mr.
Alam mo na,
Pablo Nacional, anong masasabi mo sa lugar namin dito sa Tabango?
ang masasabi ko lang eh, sulit. Mag-eroplano kayo. Pagdating dito, libre na. Libre na itong pinuntahan namin ha. Di ko lang sa ibang lugar, di ko alam kung libre. Pero itong pinuntahan namin ngayon, napakaganda. Libre ito. Kahit umakyat ka pa doon sa malalaking bato, libre. Ang hindi lang libre, yung pag nahulog, di namin sagutin yon. <laughs>
Okay, salamat Mr. Nacional.